Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, may nag-request po sa akin na uh, konsagrasyon sa mga gamit po. Uh, gamit spiritual, uh, Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, ipagkakaloob ko po sa inyo yung konsagrasyon po na aking ginagamit po na pangkalatang pangkonsagrasyon po. Usalin po lamang po sa isip po uh, at ihipo sa lahat ng gamit po o mga medalyon po. Narito po. Screenshot nyo po para makuha nyo po ng maganda po. Ayan po. Konsagrasyon sa mga gamit spiritual, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, sa may nag-request po, ito na po yung request mo na pangkonsagrasyon uh, para makonsagran mo yung mga gamit mo. Ito po ay pag nagbibigkas ka po nito ay usalin lamang po sa isipan at ipo sa lahat ng gamit o mga medals po ng tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Te igitur clementissimi Pater per Jesum Christum Filium Tuum Dominum Nostrum supplices rogamus ac petimus ut accepta habeas et benedicas Domine Deus meus interperavi confiteor tici Domine in toto uh, corde meo quemadmodum dama lumits gadal pansya bipuas mipud uh, miubod damidok baldak aniriton mitraton. Isang beses lamang po at ipo sa gamit spiritual o mga medalyon po ng tatlong beses po. Maraming maraming po salamat po sa nag-request po na pangkonsagra. Ito po ay mabisang pangkonsagra po sa pangkalatang pangkonsagra po ito na mga gamit spiritual po.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay mas-subscribe kayo, mag-like and share at paki-follow na rin po ang aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.